Hello guys, mao na yung pag-assemble na naman ni Isnado ngayon, guys. Kasi specialist niya to kan seal, mga inboard, outboard seal. Ito sa guys oh. Ito. Nga ni pag-assemble karon, guys. Kailangan malinis, tapos i-check niya ang lip sa seal. Kung man maker, lagay ng flange, lagay ng bolt, saka higpitan. Ito sa guys oh. Isnado. Sa konto guys, gutong nga inboard seal. Nga ni guys, butangan ba maker, guys. Ganito ang mga galawan ng mga kan guys oh. Veterans ba. Hilak ang Koreano kung dili siya ang mga simbola ni guys. Yan, butangan na sa kon guys. Silicone. Pula man yung morning tawag na red silicone.
Yung sugat mo yung chick ani guys.
Protection na sa guys nga di siya mo sulod ang tubig o ang seal, ang oil di mo gawas.
Yung sugat mo yung chick sa pula.
Ano yung naunga niya guys oh. Tandain ninyo ni mo ning namoy barko sa seal mo ning specialist niya kining inboard seal, outboard.
Pinagluan ni kinsa.
Kini amo ning kamiwa nga kon guys nga CPP ng kuan ni mo ni yang seal. Mo ni pagka-symbol sa inboard housing seal.
Para sa no, marking lagi na ha, tulong lagi na.
Kato. Layo kayo.
Kung unsa akong marking mo?
Na may mga washer dito daghan.
Ito ba? Eh, tara ba?
Ay, asa na? Orange.
Eh, mga karton. Ey. Ah, bago na.
Di dira tar, na abri dira. Abri kana abri na. Oh. Kanang mga naka-envelope na brown. Pangtanaw dira.
Ay, puyop-puyop guys. Yan. Kuya ka mga
Uyop ta guys, kay walay hangin ang machine shop guys.
kuya kayo mga Kuya Moy guys. Kita niyo man sa kon guys, may Lignum Vlog kining tawhana ni mga birada ni unsa man pagkasimbol. Magpagbutang sa mikir oh. Kontrolado talaga guys. Partner ano. Mano yung pang kaduha nga kon guys na seal sa inboard. Pila diametro ani ron? 300. Ah, maning bani oh. Size niya 100. Maning spring niya guys oh. Parang oil di mo gawas mo leaking. Kung tao to guys, maliit at malaki na barko, basta silang pag-usapan, ano, masahan talaga to. Yan guys, kailangan naka-marking to guys bago mo tanggalin guys. Bago naka-invento to guys, itong tao na to guys. Oh. Kailangan may marking to. Para hindi ka talaga malito.
Masaag, masaag.
Hindi ka masaag.
So guys, abangan nyo na lang sa isa guys. Ito guys, oh, yung malaki guys, pag-assemble niya guys. Ito. Eh, makita nyo rin pag paano niya assemblin. Ito may mga o-ring pa to guys, oh. Siya lang may alam ito paano ikabit guys. Ito guys, oh. So guys, bye bye. So guys, ganito pagpalit sa akon guys, oh, liner, pagpakintab, yan. Palis yung tawag to guys sa tornero. So, ito na ang kon guys, inboard liner. Yung tirador dito guys, ito guys, oh. Saludaris. Yan.
Ngalaw ko gatoy.
Yan. Ganito pag kon guys, pakintab ng liner. Tingnan nyo guys pag mapunasan na. Yan. Kasing kintab nitong lumapit.
Pa sali ano.
Ha?
Wala ko nagipasali ka. Hindi mo ko na. Sa busaon pa ng mga
Pero ipa-check na to sa QC ni.
tanaw ko na to eh.
Ah, sige, sige. Tapos nag-assemble guys. Ito na naman ang kanyo, yung liner. Yan. Yan naman si ang tumira nito si Kwan, Saludaris.
Sino tumira niyan?
Yan ah.
Taga saan yan?
Taga Kwan, North Cotabato to. Yan, yan.
Sa Reels niya. Ya, tayo to eh.
Tapos yung magkalibrate nito guys, tisnado pa rin guys. Yan.
Kalibrita na pre.
Ano guys, oh. Morning pagkabit niya ito guys, yung spring. Kailangan may spring pa to. Yung seal.
Kinahanglan mag 12 hours ay 12 minutes sa kuan. Unsa naman ka?
Ano guys, yung spring sa kan. Seal.
Agi kayo pre.
Ha?
Dito.
Ilang calibrate mo. <clears throat> Pasaka na no. Guide mo lang.